Good day mga amigo. So panibagong araw, panibagong kaalaman naman tayo. So ngayon, ang ituturo ko sa inyo kung paano natin patubuin yung mushroom o kaya makol dyan na tinatawag namin dito makol sa Antique at Iloilo. Yan, pinapatubo namin dyan sa may mga bulok na puno ng saging. So ayan, matagal na kasi yan, matagal na yan nakatambak dyan, tsaka na uh, pinapatubuan ko talaga ng ano dyan. So ngayon lang ako hindi nakapatubo kasi hindi ko na dinidiligan. So ngayon, patutubuin natin yung mushroom dyan, ituturo ko sa inyo. So ngayon, i meron akong meron akong dala dito na asin, tsaka may tubig, no? Ayan, asin, asin na konti lang, tsaka tubig. So ang gagawin nyo dyan, pag pagbago lang, pagbago lang yung saging na nakatambak dyan, so lagyan nyo ng konting asin, tsaka araw-arawin nyo sa dilig ng tubig para mas lalong kakatas yung puno na yan, puno ng mga saging na bulok. So ngayon gagawin na natin mga amigo. So bago nyo, so bago nyo diligan, lagyan natin ng asin. Yan. Konti lang. Lagyan natin ng asin dito. Ayan. Dito. Paikutan nyo lang ng asin. Konti lang. Dito talaga yan eh. Gilid eh. Ayan. So diligan nyo ng So ayan. Dito natin ilagay yung ano, balde natin para ito rin ilagay natin bukas ng ano, mushroom, kaya makal. So ayan mga amigo, lagyan ko na ng tubig. So kung gusto mag mag uh, try nito, so kung meron kayong saging dyan sa likod balay nyo o kaya sa bakuran nyo, i-pile nyo ng ganyan, pile nyo ng isang ganyan. Tapos pag walang ulan, diligan nyo siya ng diligan para mabulok. Pero pag may ulan, hayaan nyo na, ipaulanan nyo na, pero lagyan nyo pa rin ng asin, tapos paulanan nyo. So ayan, bukas titingnan natin yan kung natutubo na. Pero for sure matutubo talaga yan bukas. Okay.
Thank you. Bukas na lang natin uulitin yung video natin pag, pag nagbisita tayo na may tumubo na. Magandang araw ulit sa inyo mga amigo. So ngayon, ngayong araw maaga pa tayo kasi baka maunahan tayo sa ating uh, ating pinapatubo na makol. So ngayon makikita nyo na kung, kung meron ba talaga, kung effective ba ating tutorial video. Dito na tayo. Ayan ang ating balde. So nandito na tayo, titingnan natin. So ayun. At may tumubo nga. Ayan tayo. Ayan. At may tumubo nga maliliit. Ayun isa. Maliit pa lang. So mamayang hapon pwede, pwede na ito. Ayan. Ito. Saka ito. Ito yung makol. Tumubo. O ito pa isa. At sa taas, wala. Wala, hindi pa sa taas. Dito sa gilid. Ayun, at malalaki na ito. Ayun, at malaki na. Apat na piraso. Ayun. Ito. Oh. Bagong tubo. Ayun. Napaka-effective yung ginagawa natin. So, ang gagawin natin ay, so ayan, nakikita nyo guys. Nakikita nyo mga amigo. So, napaka-effective ang ginawa natin. Uh, gawin nyo na lang kasi tuyo na yung taas. Didiligan ulit natin. Kasi hindi pa dumating yung ulan eh. So, so nagustuhan nyo ang ating video, paki-subscribe naman ang aking YouTube channel. Saka like and share naman mga amigo. Paki-pindot na lang ng notification bell para updated kayo sa aming mga ginagawa. So maraming salamat sa panonood.